So ito na nga yung time guys na nagpa-fasting si Ate Natnat dahil bawal siyang uminom ng kahit ano or kumain dahil operation niya ng 11 a.m. sa Gerochi Dental Clinic. Yes, bubunutin yung mga ngipin niya kasi nga dapat daw bunutin na. So hindi na siya pwedeng ipasta kaya no choice talaga kaysa naman magkaroon pa ng infection at kumalat. Kaya kayo mga mami, kung meron kayong mga anak na may bulok ng ngipin na or sirang ngipin na hindi na kayang ipasta, kailangan na yun ipabunot. Kung tutuusin, pwede naman namin intayin na lang mahulog yung mga ngipin at mapalitan ng bago. Kaso nga lang guys, delikado daw yun dahil kailangan na bunutin dahil baka magkaroon ng infection ang kanyang ngipin at kumalat kung saan saan. So ito yung pinipicturan na siya. Medyo wala pa siyang alam niya na gano'n na pala yung gagawin. Nakakonsensya din talaga kasi akala niya pupunta na kami ng Ocean Park. Yes guys, walang sumasakit ng ngipin kay Ate Natnat. Okay naman siya guys. Kaso nga lang, ayun, doon kami nagfo-focus at natatakot sa infection. So ayan, lambing-lambing, banding-banding muna. Sa totoo lang kinakabahan ako kasi alam niyo naman pag may anesthesia, eh, delikado naman talaga. So ayan, pine-prepare lang siya at pumipirma lang ako ng waiver. So ayun, medyo nakakaba naman talaga. Ito na yung time na nasa loob na si Ate Natnat. Pangiti-ngiti lang yan pero kinakabahan talaga kami mag-asawa. Ewan ko, basta ako kinakabahan ako. Ewan ko sa asawa ko. Pangiti-ngiti, nanonood pa ng sugar. Sugar pop ba yun? Ah, soda pop. So ito na yung moment na tapos na. Kinuha na siya ng aking asawa and binuhat na. Medyo may tumutulo pa lang konting blood sa kanyang bibig kasi na under sedation yan. So hindi pa gano'ng alam ni Natnat yung nangyayari niyan. And ito nga yung papunta na kami sa hotel. Sabi ko, wag muna kami umuwi para makapagpahinga muna sa hotel ang aking bibihan at bukas naman ako magpapa-ultrasound para makita ko naman si Nathaniel. Ayun nga, nakakatuwa talaga. Ang kulit-kulit pa ni Ching Ching. Ayan, paikot-ikot dito sa hotel. Alam nyo guys, sobrang paranoid and kabang-kaba talaga naman ako nung habang ginagawa yun kay Natnat. Lalo na nung before, muntikan pa ako mag-back out. Kasi nga nabalitaan niya yung mga tinuturukan ng anesthesia, tapos hindi na nagigising o nagbabayolet o kung bigla ko napapaano na. Nakaka-paranoid naman talaga. Pero in fairness, ang bait talaga dun sa Gerochi Dental Clinic, pati yung nagkuha sa amin na anesthesiologist, eh, sobrang bait naman, ginaguide talaga kami. Eh natuwa naman ako sa aking asawa dahil sobrang alaga niya talaga sa mga bata. Ayan, ako talaga, napagod na pagod na talaga ako. Kasi magdamag kami halos gising, gawa nga ng hingi ng hingi ng gatas si Natnat, eh fasting nga, bawal talaga. So sabi ko, naka na Ate Dayan yung gatas. Hindi ko masabi yung totoo na bawal siyang dumede. Ayan, at nahiga pa sa sahig ang mag-aama ko, dun yung gusto nila eh. <laughs> Ayan, nakakatawa naman kasi inaalalayan ng asawa ko maglakad si Natnat dahil nga medyo groggy-groggy pa siya, under sedation kasi kanina. Ano nga bang ginawa na pag-sedate or anesthesia kay Ate Natnat? So, ang ginawa sa kanya, hindi naman yung totally tulog na wala siyang malay. Ano siya, parang groggy lang. Tapos ito pa ha, Eh di ayun na nga, tinurukan siya sa braso ng anesthesia. Pagkaturok sa kanya guys, iyak siya ng iyak. Syempre, naturukan ba naman? Pero grabe, after a few minutes lang, grabe, bigla na lang siyang tumawa, humagikik ng tawa. And sabi nga ng anesthesiologist, nakakita daw kasi ng mga star-stars yun. So ayan, ang tiyaga talaga ng asawa ko sa aming mga anak. Tingnan niyo naman guys, at naglalaro na itong dalawa. Thank you Lord talaga kasi meron akong kaagapay na ganito. Matyaga sa mga bata. Ako kasi hinihingal-hingal talaga. Gusto ko lagi nakahiga. So kanina pagtupa yung mata ni Ate Natnat, pero ngayon bumabalik na sa dati. And guess what? Ang unang sinabi niya pagkagising niya, "Daddy, shopping." So doon nalaman namin na nasa Wisyo na talaga siya. And gusto pa niya mag-Ocean Park ha, parang walang nangyari. Grabe yung kabakaya namin sa inyo. So ako ito, pahiga-higa. At siya naman yung nag-aalaga sa mga bata. So ayan, naka-check out na ba kayo ng new look ng Rosmar Kagaya Ko Vanilla Soap? Naku, kung hindi mag-check out na kayo kung gusto niyo matanggal ang pimples, dark spots, peklat, pwede sa mga bagets, buntis at lactating, for face and body nga pala to. Ito yung sabon na minahal nyo noong 2022, yung magaspang, yung amoy vanilla, ganon. Pero 49 pesos pa rin. Check out nyo na, i-search nyo lang ganyang packaging. Huwag na kayong bibili ng mga old packaging kasi ang dami na talagang peke nun. Good luck!